Naisip mo na ba na ang pagtayo para gumamit ng banyo sa gabi ay maaaring mapanganib? Karamihan sa atin ay hindi masyadong nag-iisip tungkol sa ating mga gawain sa gabi, ngunit habang tayo ay tumatanda, ang maliliit na pagkakamali ay maaaring magdulot ng malubhang kahihinatnan. Ang totoo, ang ilang mga gawi pagkatapos ng edad na pitumpu ay maaaring tahimik na magpalaki ng panganib ng pagkahulog, mga problema sa puso, at iba pang medical na emergency. Minsan ay may malungkot na resulta. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang gabiing gawi na dapat iwasan ng mga matatanda. Ang mga gawi na ito ay maaaring mukhang hindi nakakapinsala, ngunit maaari silang magdagdag ng stress sa katawan na nagpapahina nito lalo na sa gabi kapag mas mababa ang natural na depensa ng katawan. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga panganib na ito at paggawa ng maliliit na pagbabago, mapoprotektahan mo ang iyong kalusugan at mas ligtas na matutulog. Manatili kayo hanggang sa dulo dahil ang huling gawi sa listahang ito ay isang bagay na maraming tao ang ginagawa ng hindi nalalaman kung gaano ito nakakapanganib. Okay, simulan na natin. Una, ang mabilis na pagtayo mula sa kama. Isa sa mga pinakamapanganib na gawi na maaaring makuha ng mga matatanda ay ang mabilis na pagtayo pagkatapos mahiga. Maaaring mukhang maliit na bagay ito, ngunit ang epekto sa katawan ay maaaring biglaan at malubha. Habang tayo ay tumatanda, ang regulasyon ng ating presyon ng dugo ay nagiging hindi gaanong epektibo, na nagpapataas ng panganib ng isang kondisyong tinatawag na orthostatic hypotension, isang biglaang pagbaba ng presyon ng dugo kapag tumayo. Maaari itong magdulot ng pagkahilo, pagkawala ng balanse, at sa maraming kaso, hindi inaasahang pagkahulog. Para sa mga matatanda, ang pagkahulog sa kalagitnaan ng gabi ay maaaring maging napakasama na nagdudulot ng bali, pinsala sa ulo o mas malala pa. Ang pinakamalaking problema ay ang mga sintomas na ito ay hindi laging agad na nagpapakita. May mga taong tumatayo at pakiramdam ay ayos sa ilang segundo, ngunit biglang nawawala ng malay o koordinasyon habang gumagawa ng unang hakbang. Lalo itong mapanganib kapag tumatayo para pumunta sa banyo sa gabi, kung kailan ang katawan ay nakaka-relax pa at hindi ganap na alerto.
Ang mabilis na pagbabago mula sa paghiga patungo sa pagtayo ay nagdudulot ng biglaang paghihirap sa cardiovascular system na nagpapapilit sa puso na magtrabaho ng mas mahirap para umayon. Kung hindi mabilis na makasabay ang puso, ang utak ay makakaranas ng maikling kakulangan ng oxygen na nagdudulot ng pagkahilo o pagdilim ng paningin. Halimbawa si Charles, sa edad na pitumpu't lima, palagi siyang naging malaya at hindi nagdalawang isip sa kanyang mga gabiing pagpunta sa banyo. Isang gabi nagising siya gaya ng dati, inilagay ang kanyang mga paa sa gilid ng kama at mabilis na tumayo. Bago pa siya makapaghakbang, lumabo ang kanyang paningin at sa loob ng ilang segundo, nawalan siya ng malay. Nahulog siya sa nightstand, nauntog ang kanyang ulo bago bumagsak sa sahig. Nang magkamalay siya, naguguluhan at nasasaktan siya. Nalaman niya na ang biglaang pagbaba ng presyon ng dugo ang dahilan ng kanyang pagkahilo at swerte siya dahil hindi siya nagtamo ng malubhang pinsala sa utak. Ang susi para maiwasan ang ganitong uri ng pagkahulog ay simple ngunit epektibo. Bigyan ang iyong katawan ng oras para umayon. Sa halip na agad na tumalon mula sa kama, maglaan ng ilang sandali para ganap na magising. Kapag nagising ka, manatiling nakahiga ng ilang segundo at huminga ng malalim. Pagkatapos, dahan-dahang umupo at magpahinga sandali. Bibigyan nito ang iyong katawan ng oras para maging matatag ang presyon ng dugo bago ka tumayo. Kapag pakiramdam mo ay stable ka na, ilapag ng maayos ang parehong paa sa sahig, gumamit ng matatag na suporta kung kinakailangan, at dahan-dahang tumayo. Kung madalas kang makaramdam ng pagkahilo o hindi matatag kapag tumatayo, maaaring gusto mo ring suriin kung ang iyong mga iniinom na gamot ay nag-aambag sa mababang presyon ng dugo. Ang ilang mga gamot sa presyon, diuretics, at maging ang ilang tulong sa pagtulog ay maaaring magpalala ng problema. Lagi kang magkaroon ng bedside lamp o nightlight para masigurong nakikita mo ang iyong dinaraanan. At kung nakaranas ka na ng biglaang pagkahilo sa gabi, isipin ang pag-usap sa iyong doktor tungkol dito. Ang isang simpleng pagbabago sa paraan ng iyong pagtayo ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa pag-iwas sa mapanganib na pagkahulog. Pangalawa, pag-inom ng sobrang tubig bago matulog. Mahalaga ang pagpapanatili ng hydration para sa pangkalahatang kalusugan, ngunit ang pag-inom ng sobrang tubig bago matulog ay maaaring magdulot ng mas maraming pinsala kaysa benepisyo, lalo na para sa mga matatanda. Habang tayo ay tumatanda, bumagal ang kakayahan ng katawan na i-regulate at iproseso ng maayos ang mga fluids.
Ibig sabihin, ang pag-inom ng malaking dami ng tubig sa gabi ay maaaring magdulot ng madalas na pag-ihi sa gabi, makagambala sa tulog, at magpataas ng panganib ng dehydration, electrolyte imbalances, at mapanganib na pagkahulog sa gabi. Isa sa mga pinakamalaking alalahanin ay ang nocturia, isang kondisyon na nagdudulot ng madalas na pag-ihi sa gabi. Maraming matatanda ang nakakaranas nito nang hindi nalalaman kung gaano kalaki ang papel ng kanilang pag-inom ng tubig sa gabi. Kapag masyadong mabilis na pupuno ang pantog, nagpapadala ito ng agarang signal sa utak na nagpapagising sa iyo ng ilang beses para lamang umihi. Ang paulit-ulit na paggambala sa tulog ay hindi lamang nakakaapekto sa pahinga. Pinahihina rin nito ang immune system, nagdudulot ng stress sa puso at maaaring magpabilis ng paghina ng cognitive function sa paglipas ng panahon. Ang mahinang tulog ay naiugnay sa mas mataas na panganib ng demensya, sakit sa puso at stress sa nervous system. Kaya kritikal para sa mga matatanda na mapanatili ang maayos na sleep cycle. Ngunit hindi nagtatapos sa pagkawala ng pagtulog ang mga panganib. Sa bawat pagtayo mo para pumunta sa banyo sa gabi, tumataas ang tsansa ng pagkahulog at pagkakasugat. Ang paglalakad sa madilim na kwarto habang antok-antok pa ay maaaring makalito at para sa mga matatanda, kahit maliit na pagkakamali ay maaaring magresulta sa bali o head trauma. Maraming nighttime falls ang nangyayari dahil sa kombinasyon ng madilim na paligid, antok, at ang pangangailangang madali ang makapunta sa banyo. Mas mataas ang panganib na ito para sa mga may problema sa balanse, mababang presyon ng dugo, o mahinang kalamnan sa binti. Halimbawa, si Richard. Sa edad na pitumpu't tatlo, maingat siya sa pag-inom ng tubig sa buong araw, ngunit nasanay siyang uminom ng isang basong tubig bago matulog. Akala niya ay malusog ito, ngunit sa paglipas ng panahon, mas madalas na siyang nagigising para umihi. Isang gabi, sa kanyang pagmamadaling pumunta sa banyo, natisod siya sa gilid ng kanyang alpombra at nabalian ng balakang. Pinayuhan siya ng kanyang doktor na baguhin ang kanyang hydration habits para mabawasan ang pag-ihi sa gabi at maiwasan ang mga pagkahulog sa hinaharap. Ang solusyon ay hindi ang tuluyang pagtigil sa pag-inom ng tubig, kundi ang pag-time nito ng maayos. Sa halip na uminom ng maraming tubig sa gabi, mas mabuting mag-hydrate ng mas maaga sa araw.
Subukang inumin ang karamihan ng fluid sa umaga at hapon at unti-unting bawasan ang pag-inom sa gabi. Kung madalas kang mauhaw sa gabi, uminom ng maliliit na higop imbes na isang buong baso. Dagdag pa rito, iwasan ang mga caffeinated at alcoholic beverages bago matulog dahil ito ay mga diuretics na nagpapalala ng nighttime urination. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at iyon ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, pagpapanatili ng sobrang lamig na kuwarto. Maraming tao ang gustong matulog sa malamig na kuwarto, ngunit para sa mga matatanda, ang sobrang lamig na paligid sa gabi ay maaaring magdulot ng malubhang panganib sa kalusugan. Habang tumatanda tayo, nagiging mas mahina ang kakayahan ng ating katawan na i-regulate ang temperatura, kaya mas mahirap manatiling mainit habang natutulog. Ang pagbaba ng body temperature sa gabi ay maaaring magpahigpit sa sirkulasyon ng dugo, magpataas ng panganib ng stroke at stress sa puso, at maging magdulot ng respiratory issues. Ang isang kwartong bahagyang malamig sa araw ay maaaring maging mapanganib na sobrang lamig sa gabi kapag bumagal ang metabolism ng katawan. Isa sa mga pinakamalaking panganib ng pagtulog sa malamig na kwarto ay ang vasoconstriction, kung saan lumiliit ang mga blood vessel para mapanatili ang init. Para sa mga matatandang may existing heart conditions, maaari itong magdulot ng karagdagang stress sa puso na nagpapataas ng panganib ng high blood pressure, irregular heartbeats, o atake sa puso habang natutulog. Dagdag pa rito, ang malamig na temperatura ay maaaring magpalapot ng dugo na nagpapataas ng posibilidad ng clot formation at sa stroke. Kahit ang banayad na exposure sa lamig ng paulit-ulit ay maaaring magdulot ng komplikasyon sa cardiovascular system sa paglipas ng panahon. Isa pang hindi gaanong napapansing panganib ay ang epekto ng lamig sa immune system. Nagtatrabaho ng husto ang katawan para mapanatili ang tamang temperatura at kapag sobrang lamig, humihina ang immune function. Dahil dito, mas madaling kapitan ng sipon, trangkaso, at respiratory infections ang mga matatanda at mas malala ang mga ito kapag nangyari. Ang pagtulog sa malamig at tuyong kapaligiran ay maaari ring magpatuyo ng nasal passages na nagdudulot ng congestion, sinus issues, at mas mataas na panganib ng respiratory infections. Halimbawa, si Walter.
Sa edad na pitumpu't pito, gusto niyang matulog sa malamig na kwarto at madalas niyang ibababa ang thermostat bago matulog. Unti-unti nagigising siya na naninigas ang katawan, may mild headaches at paminsan-minsang hirap sa paghinga. Noon, hindi niya ito binigyan ng pansin, ngunit nang makaranas siya ng chest discomfort sa isang sobrang lamig na gabi, nagpatingin siya sa doktor. Nalaman niya na ang kombinasyon ng kanyang heart condition at malamig na temperatura sa gabi ay nagdudulot ng sobrang stress sa kanyang cardiovascular system. Sa pamamagitan ng pag-aayos ng temperatura sa kanyang kwarto at paggamit ng extra blankets imbes na ibaba ang thermostat, nakatulog siya ng mas komportable ng walang karagdagang panganib. Para maiwasan ang mga panganib na ito, mahalagang panatilihin ang katamtamang temperatura sa kwarto. Mas mainam na manatiling komportableng mainit ang kwarto, hindi masyadong malamig o sobrang init. Sa halip na ibaba ng husto ang thermostat, gumamit ng mga extra layer tulad ng makapal na kumot, medyas o thermal sleepwear. Ang paggamit ng humidifier ay makakatulong din para hindi masyadong matoyo ang hangin na nagpapababa ng panganib ng respiratory irritation. Para sa mga may problema sa circulation o arthritis, ang paglalagay ng warm water bottle malapit sa paa o pagsuot ng light gloves habang natutulog ay makakatulong para mapanatili ang tamang body temperature. Ang maliliit na pagbabagong ito ay makakatulong para maiwasan ang hindi kinakailangang stress sa puso at immune system habang pinapabuti ang kalidad ng tulog. Ang pagiging maingat sa temperatura sa gabi ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa pangmatagalang kalusugan at kabutihan. Pang-apat, pagwawalang bahala sa pananakit ng dibdib o hirap sa paghinga. Isa sa pinakadelikadong pagkakamali na maaaring gawin ng mga matatanda sa gabi ay ang pagbaliwala sa bahagyang pananakit ng dibdib o hirap sa paghinga na para bang walang malubhang dahilan. Marami ang nag-aakala na kung hindi matindi ang sakit o kung nawawala rin ito, hindi ito dapat ikabahala. Ngunit ang totoo, ang gabi ang oras kung kailan pinakamahina ang katawan at ang maliliit na babala ay maaaring unang senyales ng mas malaking problema. Ang pagpapabaya sa mga sintomas na ito ay maaaring magresulta sa kamatayan dahil kadalasan itong mga unang palatandaan ng atake sa puso, stroke, o iba pang malulubhang kondisyon na nangangailangan ng agarang atensyon. Ang pangunahing dahilan kung bakit ito madalas binabalewala ay dahil hindi laging malinaw ang mga sintomas. Halimbawa, ang atake sa puso ay hindi laging nagdudulot ng matinding sakit sa dibdib.
Sa mga matatanda, maaari itong magpakita bilang bahagyang discomfort, pressure, o kakaibang pakiramdam na parang kabag. Ang hirap sa paghinga ay maaaring mukhang simpleng abala, ngunit maaaring senyales ito na hindi epektibong nagpo-pump ng dugo ang puso, na nagdudulot ng fluid buildup sa baga. Maaaring unti-unting lumitaw ang mga sintomas na ito, kaya madali itong ipagwalang bahala hanggang sa huli na ang lahat. Ang panganib ng pag-ignore sa pananakit ng dibdib sa gabi ay mas mataas ang tsansa ng atake sa puso o stroke sa oras ng gabi o madaling araw. Ito ay dahil sa natural na pagbabago ng hormones at blood pressure habang natutulog. Mas nagiging mabigat ang trabaho ng puso sa oras na ito at kung mayroon ng underlying issue tulad ng baradong arteries o alta presyon, maaari itong mag-trigger ng biglaang cardiovascular event. Kung may nararamdaman ang isang tao, ngunit naghintay hanggang umaga bago humingi ng tulong, maaaring hindi na siya magising pa. Halimbawa si Edward, pitumpu't apat na taong gulang, na madalas makaramdam ng bahagyang pressure sa dibdib sa gabi. Dahil hindi naman masakit, inakala niya na simpleng acid reflux lang ito. Isang gabi, nagising siya na medyo hirap sa paghinga, ngunit sinabi niya sa sarili na walang dapat ikabahala. Uminom siya ng tubig at natulog ulit. Kinabukasan, bumagsak siya habang bumangon sa kama. Nalaman ng pamilya niya na nagkaroon siya ng mild heart attack habang natutulog at dahil hindi siya agad nagpatingin, malaki na ang pinsala sa puso niya. Kung humingi siya ng tulong noong gabing iyon, maaaring iba ang kinalabasan. Kung makaramdam ka ng kakaibang pressure, paninikip, o discomfort sa dibdib, huwag itong balewalain kahit hindi matindi ang sakit. Mas mabuting maging maingat. Ang hirap sa paghinga, pagkahilo, malamig na pawis, pagduduwal, o sakit na kumakalat sa leeg, balikat, o braso ay hindi dapat ipagsawalang bahala. Kung maranasan mo ang alinman sa mga sintomas na ito sa gabi, huwag nang maghintay hanggang umaga. Tumawag agad ng tulong. Mas mabuting mapatingin at malaman na walang malubhang problema kaysa mag-risk na balewalain ang isang posibleng nakamamatay na kondisyon. Ang pagkilala sa mga senyales ng iyong katawan ay isa sa pinakamahalagang bagay na maaari mong gawin para sa iyong kalusugan. May dahilan kung bakit nagbibigay ng babala ang iyong katawan. Ang pakikinig dito ay maaaring magligtas ng iyong buhay. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, Mangyaring mag-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ang iyong suporta ay makakatulong sa amin na patuloy na gumawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, pagtulog ka agad pagkatapos kumain ng mabigat. Maraming tao ang mahilig sa merienda o malaking hapunan bago matulog, ngunit para sa mga matatanda, ang pagkain ng marami bago matulog ay maaaring magdulot ng malubhang epekto sa kalusugan. Kahit mukhang harmless, ang paghiga kaagad pagkatapos kumain ay maaaring magdulot ng acid reflux, makasagabal sa pagtunaw, at magpataas ng panganib ng mas malalang kondisyon tulad ng aspiration pneumonia o heart strain. Bumabagal ang metabolismo ng katawan sa gabi, kaya mas mahirap tunawin ang mabibigat na pagkain. Maaari itong magdulot ng discomfort, poor sleep quality, at mga delikadong komplikasyon sa paglipas ng panahon. Ang isa sa pinakamalapit na panganib ng pagkain ng marami bago matulog ay ang acid reflux o gastroesophageal reflux disease, G E R D. Kapag humiga ka ng puno ang tiyan, maaaring bumalik ang stomach acid sa esophagus na nagdudulot ng heartburn, ubo at iritasyon. Sa paglipas ng panahon, ang paulit-ulit na acid exposure ay maaaring magdulot ng pamamaga, ulcers, at mas mataas na panganib ng esophageal cancer. Para sa mga matatanda na mayroon ng digestive issues, mas malala ang epekto nito na nagdudulot ng hirap sa pagtulog at chronic discomfort. Ngunit hindi lang acid reflux ang dapat ikabahala. Ang pagkain ng malalaking hapunan ay maaari ring magdulot ng karagdagang strain sa puso at circulatory system. Ang pagtunaw ng maraming pagkain ay nangangailangan ng mas maraming daloy ng dugo sa tiyan na maaaring magdulot ng pansamantalang pagbaba ng blood pressure sa ibang bahagi ng katawan. Maaari itong magdulot ng pagkahilo o pagkapagod. Para sa mga mayroon ng heart conditions, ang karagdagang stress na ito ay maaaring magdulot ng irregular heartbeats o mas mataas na panganib ng heart failure. Isa pang seryosong panganib na madalas napapabayaan ay ang silent aspiration, kung saan ang maliit na bahagi ng pagkain o stomach acid ay napupunta sa airways imbes na sa digestive tract.
Mas madali itong mangyari kapag humiga ka agad pagkatapos kumain, lalo na sa mga matatanda na mahina na ang swallowing reflexes. Sa paglipas ng panahon, ang paulit-ulit na silent aspiration ay maaaring magdulot ng chronic lung irritation, infection, at aspiration pneumonia, isang delikadong kondisyon na maaaring ikamatay ng mga matatanda. Halimbawa si Gerald, pitumpu't tatlong taong gulang, na mahilig kumain ng malalaking hapunan dahil sa irregular niyang schedule. Isang gabi, pagkatapos kumain ng marami, nakaramdam siya ng bahagyang discomfort ngunit hindi niya ito pinansin at natulog kaagad. Makalipas ang ilang oras, nagising siya na umuubo at hirap sa paghinga. Hindi niya alam na ang ilan sa stomach acid ay pumasok sa kanyang airways na nagdulot ng iritasyon sa baga. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon siya ng chronic cough at occasional wheezing. Na-diagnose siya ng doktor ng aspiration-related respiratory issues at pinayuhang baguhin ang kanyang eating habits para maiwasan ang mas malalang komplikasyon. Ang pinakamabisang paraan para maiwasan ang mga panganib na ito ay ang tamang pag-time ng pagkain. Sa halip na kumain ng marami bago matulog, subukang tapusin ang huling malaking kain dalawa hanggang tatlong oras bago humiga. Kung gutom ka sa gabi, pumili ng magaan at madaling tunawin na merienda tulad ng saging, yogurt o kaunting mani. Ang pagtaas ng iyong ulo gamit ang unan o adjustable bed ay makakatulong din para maiwasan ang acid reflux habang natutulog. Ang maliliit na pagbabago sa iyong gawain sa gabi ay malaki ang maitutulong sa pagprotekta ng iyong kalusugan at pagtiyak ng mas maayos na tulog. Pangwakas na mga pag-iisip. Habang tinatapos natin ang video na ito, maglaan ng ilang sandali upang pag-isipan ang limang gawi sa gabi na ating tinalakay. Bagamat ang ilan sa mga ito ay maaaring mukhang hindi nakakapinsala, maaari silang unti-unting magdagdag ng panganib sa kalusugan sa paglipas ng panahon, lalo na para sa mga matatanda. Ang magandang balita ay ang maliliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malaking epekto. Sa pamamagitan ng pag-aayos ng iyong gawain sa gabi, mapoprotektahan mo ang iyong puso, mapapabuti ang kalidad ng iyong tulog, at mababawasan ang panganib ng mga hindi inaasahang medical na emergency. Alin sa mga gawin na ito ang pinakanagulat sa iyo? Naranasan mo na ba ang anumang mga issue na may kinalaman sa kalusugan sa gabi? Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin. Ang iyong mga karanasan ay maaaring makatulong sa iba na maaaring hindi alam ang mga panganib na kasangkot.
Ang pag-aalaga ng iyong kalusugan ay hindi lamang tungkol sa mga bagay na ginagawa mo sa araw. Kasama rin dito ang mga desisyon mo sa gabi. Kailangan ng iyong katawan ng oras upang makabawi at ang paggawa ng mas matalinong mga desisyon sa gabi ay makakatulong sa iyong manatiling malakas at malusog sa mga darating na taon. Kung sakaling hindi ka sigurado kung paano maaaring makaapekto sa iyo ang isang partikular na gawi, huwag magatubiling kumonsulta sa iyong doktor. Mas mabuti ang pag-iingat kaysa sa pagsisisi. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig mula sa iyo. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan ngayon at kung paano mo ito balak gamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at pag-asa. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at ibahagi ito. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na lumikha ng magandang content upang magbigay kaalaman at mag-inspire sa iyo. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.